Good morning mga Choy Pax. So karon mga Choy Pax, off naman sa nato mga Choy. So baba na sa diri sa tuang kuan Choy. Ah, obligasyon nato Choy. Namasi ta diri Choy. Pero Choy, sa nangutana dra, giunsa nako pag-start ang pagbaboyan Choy. Um, ako Choy no, i-share lang nako. Nya sa ganahan maminaw dira, papabilin na mo maminaw Choy nya. Sa dili ganahan Choy, ah, pwede ra gyud skip ninyo ang video. So sa nangutana Choy, giunsa nako pag-start ang pagbaboyan Choy, nag-agi pa kog mga sipyat, nag-agi. Choy, tinuod gyud na Choy. Tanan nimo mga kuan Choy, trabaho mga kuan Choy. Sa imong mga pangandoy Choy, mag-agi gyud kag sipya Choy. Ah, like example, mag-business ka, mag-agi gyud kag mga sipya Choy, di mo ka makat-on gud. Sakto gyud ang giingon sa uban Choy. Na di ka makat-on, ah, kung dili ka masipyat tinuod gyud Choy. Agree gyud ko ana pangutan aw kanang istorya Choy. Ako naka-experience naman sa ko Choy no nga sa kong kuan nag-agi di wala man gyud perpekto nga tawo. So why perfect Choy niya? Perpekto nga tawo Choy din. Ako lagi naka-experience sa ko Choy. So before ko na-start ani pagbaboyan Choy no. Um, sa una kuan ko sa una Choy kanang bulakbol ba kumbaga tambay probado kita Choy, tambay kuyog sa mga mga bugoy tinuod na Choy, baw kontrol akong mama na akong mama akong mga igsuon ah kontrolado ila gyud ko sige pahimangno sige ko lagi istorya Choy nga wag gyud koy makuha ng pagtambay pagkuyog ang barkada kana laging um, laa gabi eh nana Choy. Sige ko lagi pahimangno na Choy kay wala gyud koy makuha na Choy. Na sila Choy kay uh, nams lang mga magkadaiya mga plano ba kumbaga pang professional ba kita kita may mga kita may ligoy Choy. Wa gyud tay mahimo sa atong kinabuhi Choy. So after na Choy, ah uh, ang kuya na nitaliwala din sa kalibutan, ah nakuha gyud Choy kumbaga gikuha na yung siya sa iyo Choy. So twenty-five pa edad niya Choy. Ah, maestro to siya. Um kuan to siya, maestro to siya Choy. Then nakagraduate kita siya Choy niya. Nagmaestro na sa to mga pila pa to ka years. Ah, pagka twenty twenty-two pa mangguro to siya Choy. Nya ako kanang kanilaging kuanta kanang wala tay plano sa kinabuhi Choy. Ako'y na ako'y na kuan Choy, kumbaga ako'y na napasahan sa iyang obligasyon Choy. Ngayang obligasyon ba? Nya gibinlan ko niya og baboy Choy. Na siya bilin nga baboy. Mo toy kaning wala tay knowledge Choy, wala tay knowledge. Ang mag-agi gyud sipyat kay wa tay nahibaw-an. Wa tay nahibaw-an like example. Ah, gitagaan na ka dira. Wa ka kibaw unsaon nimo. So ka so nag-agi gyud mga sipyat Choy kay wa ko kibaw un, unsaon ako ni. Gibinlan ko ni niya nya kung mama kanang wala sad ba, wala sa kana na ba. Way knowledge yan. Mo to nakana gyud mi Choy nga unsaon ni nako. So tinuod gyud Choy na sipyat gyud ko. Nag-agi gyud sipyat Choy kay upat ka baboy mangguro to. Ah, duha ka baboy ang gibilin. Ah, oh, duha to ka baboy ang gibilin Choy. Then napatoy kay nanganak man Choy, nagbilin po kog duha to. So kanang upat Choy, namabdos Choy. Pag after sa duha Choy, namab ah, upat namabdos Choy, nya duha Choy nakuhaan. Grabe na kung dismaya to Choy. Tinuod, bugno dayon ko Choy. Kay kani lagi mo tay experience ba ba? Kan dili ta kibaw ma mosabot ba nga sa sitwasyon ba nga ah, dapat nato di dili dibdibon mga inana Choy ba.
Dapat ta mo accept tas mga sayo. Wala ko na sa una, choy. Gusto mo ko sa una gud perfect good. Perfect ba? Mo to nakana ko. Niabot bitaw sa time, choy, ang kanan duha na kuhaan niya, ang duha po, choy, nanganak. Sus, lipay kay choy. Grabe na ko lipaya, choy, kay nanganak gud. Ug kani. Mao na guro ni. Blessings na ni. Sus, pag yung mga choy, ang kanang duha ka buk uh, anay, choy, nanganak, choy, og tag dose, choy, ang usa na po. After sa mga thirty-five days, choy, mga matay ra mga baktin. Ta grabe, choy. Grabe na kong hilaka, choy. Mingon kag gibuhat na nako tanan. Gibuhat na nako tanan, choy, nga nganong nganong na gyud mamatay ang kanang kanang thirty-five days dagko na na. thirty-five days, choy. Kanang makaingon bitaw ko nga kanang unsa man ni malas jud ko sa akong pagpamuhi. Kada ko sa akong galingon, choy. Malas ko sa akong pamuhi. Unsa man ni giunsa unsa magi unsa magi purpose ani? Nga dagko na mga matay man. So kana, choy, nakaana jud ko, choy, nga kanang dangon na nako pamuhi. Surrender na jud ko, choy. Kumamak surrender na gud kay hurot naman among budget pang lawg, finance sa lawg. Finance sa lawg, choy. So kanang nirisgo mi, choy. Ah, giunsa to na ako pagkuan, choy. Ni diska diska kay katong duha ka na yan, choy, nga nanganak. Urot gid ka matay, choy. Grabe lakad ako, choy. Mingon kag di ka di ka ganahan mo kaon, choy. Nya trabaho pa yung ato, choy. Di ko ganahan mo trabaho. Kanang kung na trabaho mo gani ko, choy, pero kung nauna ba kanang latagaw ba kung giunsa mo unsa mo jud ni. So nirisgo ko ato, choy. Nirisgo jud ko ato. Napa may usa ka anay aw kanang dumaga, choy, nga padung pa maanay, choy ba. Nya ni decide ako mama kung igsuon nga sa man ato lang ning ihawon. Nya na sila. Mo ni si Black Mamba kaning itom nako. Nga sila sa man ato ning ihawon. So sayang kay na ihawon. One, six months na gali na. Six months na na nya inyong ihawon kay wala na may may choice, choy, kay wala na may pang finance sa katong nangakuhaan o katong nangamatyan ang mga anak. Wala naman jud, choy. Wala gid kana mi nya. Yung sa mi ato, choy, di sa diskarte na ko ato, choy. Kanang ni kuan ko, choy, kana niya akong gipakuan sila nga mangutang og lawg. Mangutang ta og lawg, risgo ta. Mangutang ta og lawg. Kanang sayang man gud, sayang kayo kung ibaligya ba. Pildi na ka, imo ibaligya, mapildi pag ka ana gani nga style, choy. Imong pildi na kanya, imo ibaligya, mapildi na gyud ka. Mo to na kana sige, mutang tag lawg. So salamat kay choy kay naisa nagpautang. Nagpautang og lawg. Pero wa na, wala na mi ating kwarta, choy. Pero balang lagi mi ato, choy, naghinuna na ko, hinuktok na ko, choy, kay kanang lagi pasahan ka sa obligasyon, choy, nga wala pa kay knowledge pa gyud. Ang style na ko ato, choy. Research ko, research. Tan-aw ko sa YouTube, Facebook. Total na naman gini tanan, choy, sa Facebook ug YouTube, choy. Kanang mga ideas, kanang unsa akong pagbuhi, mga inanan, choy. Research ko, choy. Grabe ko, choy. Mato before ko matuog ato, magtan-aw ko. So after ato, choy, ang katong giingon nga ilang ibaligya, choy, nga katong baboy, choy, nga ginganlan ako Black Mamba kana ron. Nanganak, choy, ang iyang anak sa garang, choy, trese, kinse, karon ni anak labog labing sais. Grabe na lipaya, choy. Kay pag anak niya trese, choy, kung kanin nanganak og trese. Lipay kay ko, choy. Kay makabayad ko sa utang. Bahala na akong ang kumbaga bahala na niya ako ang choy, bahala na niya ako ang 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 kahago, choy ba nga di pa bayaran pa gyud. Bahala na yung kahago kung di pa ni mabayaran, basta kayo basta kay makuha lang gyud, choy, ma Kumbaga ma masuportaran lang gid ang laog choy ba. Nya makabayad sa utang kay dako na kay babuyan choy. Dako kay gasto utang choy. Ingon lang mo nga ginagmay ra sus dagko kaya choy. Dagko ginan siya pero dako siya kag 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 kumbaga mo invest jud kag dako choy. Mao to choy. Sa style ako to choy. Anak man siya choy. Pagka-anak niya trese choy, kay do kay lagi dumaga siya choy, first timer siya choy. Gilanta ng baboy. Ningon ka nga choy nga nagluya kanang nagluya niya kanang murag kanang kuan choy ba kanang kuyawan ko ato choy kay murag jud siya madali ang baboy choy. Murag madali ba? Murag mamatay gyud kuyawan ako ani. Pana. Hilak na ko ato choy. Nagilak na gyud ko ato. Hilak ko kay natural. Kinsay magtuwa na ni anak og trese. Unsa man sa nang anak nimo trese niya kanang mawara po ng inahan choy. Grabe nuktukan ako to choy. Unsa na ko? Uh, saom gid nako. Moto kag sa di choy. Instead nga mo trabaho ko murag ni kuan ko to, murag ni kuan request ko to nga di sa ko mo trabaho kay di makaya gyud kay grabe gidibdib man guna ako choy. Gidibdib ako bag unsa man ko ni nya di magpatutoy. Nya gikapoy murag wala jud. Magpadugid siya luya choy ba. Unsay style ako to choy, ampos Ginoo choy nya. Pagkain lang gyud ko kanilang gyud. Unsa pa gyud niya akong kuan choy kanang unsay sipyat ako imong i kuan ako. Ah, uh, tagain lang gyud ko Lord. Sige ko kampo atos Ginoo choy. Unsaon ako choy. And then na ni advice na ko choy nga ligoa na, ligoa kay kanang gilanta na. O tinuod gyud choy, akong gidigo choy. Ah, digo na ko. Love, sige na ko digo. Sige na ko digo bisag gikapoy siya. Digo siya gikabag ko panganak. Kanang gidigo gina ko siya choy, gidigo. Ah, gibabad ako pagdigo choy. Ah, nadugayan choy. Nikaon bitaw na choy. Grabe nang lipaya choy kay di man siya mukaon. Gilantan lagi kay gilantan man. Di siya mukaon. Sus, nikaon bitaw dugayan choy. Lipay kay ko. Sus kan kator gyud nakasalba sa kuha choy. Then katong time choy, usa ka buwan choy, wa gyud nako kumbaga nakatutok gyud ang ako, I mean nakafocus gyud sa baboy choy. Wa na ko biyahe choy kanang kanang unsay mga kuan, kanang unsay bawal ana nag-search gyud nako choy. Before gyud ko ni kuan choy, kumbaga nasipyat ang mo choy, nagian ang gugog sipyat gud. Nagian ako sipyat ba niya? Di ko gusto pod ba nga kanang sa akong sipyat choy, ako gyud gi kumbaga lesson and learn na nato ba nga dili permitihon gyud nato ang sipyat ato kay ah, nahog na kagdanghagan na choy. So kato choy, lesson learn ako nga amo ni buhaton. So kato choy sa trese ka buok choy. Bisag kapoy ko ato trabaho, trabaho ko sa sa Dorhan, sa resort, then trabaho po ko sa kwan choy sa sa akong course nga automotive. Diri babuya na pod gabi ato, grabe ana jud ko successful lang kita ning pag pagkuan. Sus, na timing nga bitaw choy nga nasa successful bitaw choy, nahalin gyud tanan choy nga wala gitaga kang trese choy. Lipay kay ko choy nga naman. Wala pa noon ko kabuhi sa akong kuan choy, sa akong kago pero tungod ato choy, achievements na ko ba nakana ko ba? Ah, inani ni lami sa feelings nga mahal ni. Tinuod gyud na lami sa feelings first timer mo ko ato nalinan gud. Nya kanang successful lang akong pagbuhi ba nya. Nag-agi ba akong sipyat biya. Mo to choy, nakaana ko choy. Kani sus nakabawi to. Nya akong gi akong gi kuan choy, akong gi kuan sa mga uh, gibayad ako sa utang din choy. So kay gibayad man ako sa utang, magpautang na sa sila balik. So giruling ako choy. Style ako ruling ko ruling.
Kasuporta man. So katong katong nakuhaan o katong namatyan sa pagpag-anak, choy, katong lagit katong thirty-five days pa lang daan nga matay na. Ang style ako ato, choy, ginatuon ako style atong una, successful man to kong una. So na lesson learn na ako. Ay dili gid dapat. Na gid mga mga dapat ug dili. Ah, nakana ko sige. Sa sige na ako, choy, advantage ito, tambag yun ako labi na sa mga beginners, choy, no, sa labi na na nagunahuna pa nga magkuag babuyan. Um, before gyud ka mo tukod or mo kuha na na, choy, no, mo mo tukod og babuyan or mo invest og babuyan, choy. Dapat gyud, choy, nga naa gyud kay kanang research na kay knowledge gyud. Di lalim kung wala gyud kay nahibaw-an gyud. Unless lang guro kag kanang di ka sayangan sa kwarta, choy. Tambag gyud na. So kato, choy, mo to lesson and learn ako, and then sa pagkaron noon, choy, once nga nagsakit ang baboy, ana na ko yung mga idea, choy. Nana ko yung idea, dili ingon ba, choy, ba nga one hundred percent gali nga kanang ma- makuha nako, pero at least man lang mga basic lang ba, basic lang gyud nga mga ideas ba nga para dili mo grabe ang sakit, um, nalagay mga mga matap, madapatan gyud nato dig tambal, choy. Sa una, choy, kay magbasakit ang akong mga baktin sa una, pasagdaan ko na ako gud. Nya karon nakana ko, di gid dapat pasagdaan, choy. So naa gid tambal ya, choy. So sa inyo pagkuha niya, choy, no, dapat uh, research, tambag nako sa mga beginners o lalo labi na sa magplano, research mo daan sa akong pagbuhi sa baboy. Aside sa gidana kanang tanan, expand ang inyong hunahuna, choy, expand inyong hunahuna before mo motukod anak. Kung baga risgo gyud ning trabaho, choy, risgo gyud nga business kini babuyan, pero timan eh, choy, ang pagrisgo sa imong kaugalingon, choy, naa gyud kapalit, choy. So hope na ko, choy, di pa ko ingon nga ah, kwartahan, di pa ko, at least man i-share ko sa kuang knowledge, choy ba. Ni-share po ko sa akong experience nga nagian, choy, nga mag-agi gitag sipyat. So kana lang sa choy nga CHOIPAX. Peace out. Salamat sa atong mga viewers da. Peace out.